Ano nga bang bago sa NBA 2K24? Bukod sa taon-taon na lang tayong nagsusunog ng pera sa larong to, napaulit-ulit na lang ang animations and graphics. Sabi ni 2K, meron silang bago ngayon na tinatawag na PROPLAY. Ano ba ang PROPLAY? Ito daw yung makabagong teknolohiya na kayang gayahin ang mismong galaw ng mga totoong NBA player at malalaro mo lang sa PS5 o sa Xbox Series. Simulan natin kay Paul George. Pag crossover niya, nilingon pa niya agad si Giddey. Tapos pag step niya ng right foot, para siyang matutumba. Hindi siya yung cartoonish na iisa lang ang body language. Yung animation naman sa defense, pinakitang naiwan talaga siya. At lumingon pa kay Paul George. Hindi na yung nag-i-slide yung player. Yung tipong naka-R2 ka na para mag-sprint, tapos yung bantay mo nakalateral lang. Ni hindi mo maiwan-iwan. Ito siguro yung signature dribble ni Tyrese Haliburton. Medyo mataas yung bola sa kanya. Mataas mag behind the back. Dito sa step back ni Steph Curry, ang napansin ko is yung facial expression. Nakanganga pa yung bibig habang umi-step back. Yung jump shot ni Jokic, halos pareho ng speed. Sabay na sabay yung release eh. The game you play, powered by the games you watch. Ibig bang sabihin yan, makikita na rin natin ang mga players na sumisigaw, nagwawala, nanggigigil, yung tipong nang tatrash talk or nagrereklamo sila sa referees? Siguro this time, mas mararamdaman natin na buhay sila. Yung merong emosyon. Tapos dito makikita natin na-activate na nila yung makabagong teknolohiya. Ano yung nakasulat? See you in the future? So ayun nga, activated na yung PROPLAY. Kung paano mag-dribble si Kevin Durant, magmula sa movement ng ulo hanggang sa pag-atake niya, parehong-pareho. Kamo pati yung hawi niya kay Barnes, nagaya talaga ni 2K. Yung step back naman, merong eye contact sa ring, which is makikita mo may utak yung mga players dito. Parang totoo. Exciting din ito para sa mga nagbabalak bumili ng PS5 this year. Mukhang maganda to. Comment down below sa mga meron ng PS5 dyan na naka-experience na ng NBA 2K23. Tanong ko lang, meron bang pagkakaiba sa last year kumpara sa NBA 2K24? I-komento nyo lang sa baba at isa-isa nating babasahin yan. Anyway, pati yung depensa ni Harrison Barnes, talagang carbon copy sa body language ng totoong tao. So ayun nga, inuulit ko, base kay 2K, si ProPlay ay available lang sa PlayStation 5 at Xbox Series. Ako kasi, galing naman ako sa PS4. Magmula NBA 2K13 hanggang 2K23, nagkaroon na ako niyan. Ang napansin ko, konti lang talaga yung changes sa animations. Sa mga jump shots, layups, dribbling, wala silang masyadong binabago taon-taon. Kahit nga yung mga pawis, parang nawala na rin eh. Kaya nag-upgrade ako ng PS5. So tingnan natin sa mismong gameplay pag nag-release na sila ng NBA 2K24. Laruin natin at maglalabas tayo ng maraming episodes dito. Nga pala, kung naligaw ka sa channel na to, huwag mong kalimutang mag-subscribe and ring the bell button para lagi kang updated sa mga bagong videos na ilalabas ko. Kung makikita nyo dito, hinahamon ni Jordan Poole si Draymond Green na bantayan siya. May mga ganun na. Yung behind the back ni Poole ay iba sa behind the back ni Haliburton. Ibig sabihin, hindi tinipid ni 2K yung animations. May kanya-kanya silang dribbling package dito. Sana mas marami, no?
Kuhang-kuha din yung jump shot package ni Tyrese Haliburton dito. Set shot na galing sa baba. Kung lalaruin mo to sa PS5, siguradong laging baldog ang tira mo. Mukhang mahirap yung jump shot release niya eh. Ito naman, pagka 3 points ni Bridges, makikita natin yung reaction ng teammate niya dito. Talagang nakatingin sa bola eh. Okay yung mga ganitong animations. Mas feel na natin silang laruin kasi meron na silang expressions. Pati si Jordan Poole dumidila na rin sa NBA 2K24. Meron ding layup si Tatum na tingin ko bago rin sa animations. Tapos yung pullback crossover ni Paul George, sobrang smooth. Walang kanto, hindi matigas tingnan. Tapos humawak pa siya sa sahig, which is same sa totoong galawan ni Paul George. Tingnan niyo yung mukha ni De'Aaron Fox. Talagang game face on eh. Pansin ko sa mga bench players, wala na yung mga magkakapatid na kalbong naka-headband. Ewan ko lang, pero baka sa mga old school teams meron pa din. So dito ko na muna tatapusin ang video. Kung nagustuhan ninyo, huwag niyo kalimutang mag-like and subscribe and ring the bell icon. Hanggang sa muli!